Newsline.
Para sa detalye ng ating mga balita.
El Nino Alert!
Lifemates, kumpiyansa ang gobyerno na sapat pa rin ang supply ng tubig sa Metro Manila sa gitna pa rin ng pananalasa ng El Nino. Ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, siniguro ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS sa publiko na sapat ang supply ng tubig mula sa Angat Dam sa gitna ng nararanasang El Nino sa bansa. Ayon sa MWSS, nakapako sa 50 cubic meter per second ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila hanggang Mayo. Binigyan diin pa ni MWSS Engineer Christian Gonzalez na ito ay upang matiyak na sasapat ang supply ng tubig sa kasagsagan ng tagtuyot. Dagdag pa ni DENR Undersecretary Carlo Primo David na makatutulong sa kampanya sa pagtitipid ng tubig ang pagsasaayos sa mga sirang tubo at gripo, pagkolekta ng tubig ulan at tamang paggamit ng irrigation system. Iba't ibang paraan na rin ang ginagawa ng dalawang water concessionaires sa Metro Manila na Maynilad at Manila Water. Kasama na rito ang recovery ng system losses sa tunnels at aqueducts at short-term, medium-term water resources gaya ng modular treatment plant. Dagdag pa ng mga opisyal, nakikita nilang epektibo rin ang inilabas na Executive Order No. 53 ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa lahat ng mga tanggapan ng gobyerno na magpatupad ng mga hakbang para sa pagtitipid na paggamit ng tubig. Nagmumula sa Angat Dam ang 90% kinakailangan supply ng tubig sa Kalakhang, Maynila. Nasa pinakahuling datos ay nasa 208.61 meters ang level ng tubig sa Angat Dam, higit na mataas sa 180 meters critical level. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newsline.